Hindi na kayo ng 3,000, no?
Ihahatid. Ihahatid sa Muntinlupa?
Ba? Oo.
Ah.
Sa inyo yung gas nun tsaka ano. Yung gas nun.
Huwag na. Wala namang, pag wala kang bitbit, mag-commute ka na.
<laughs> Oo, yung price ko, tuloy-tuloy naman biyahe, hindi ka na bababa.
Kahit na. Kaya ko naman din yung sasakyan kung mag-commute.
Ay, mababa naman kayo, tapos marami kayong kaano doon.
Ano? Oh, kahit na.
Ang layo ng ano ng pag-commute, no?
Kala ko naman libre.
<laughs> Libre.
Yung pala.
Imagine mo yun, oh, tulad nun, kung may magandang araw na yun, 2,000 di.
Be. Ang lapad.
Oh, pinakano nyo na lang nun, gas, kaya libre na kayo sa kotse nyo tsaka sa ano, sa driver. So kung magbabayad pa kayo sa ano, 1.5, tapos sa driver 1,000, di 5.5.
Lusot! Lusot!
Ganun yung ano niya. Yung, na, hindi pag kami napapag-airport, 5,000 talaga ano niya.
Strategy mo na.
All in yung tawag doon, kasama na yung toll gate tsaka yung driver. Pero pag self-drive, mas ano. Pero halos ganun din ang ano, syempre magagas sila sa toll gate. Hindi ganun din. Yung gas nila 1,000.
Alin?
Pagka nag-self-drive sila, pinakatipid lang nila nun yung sa driver. Pero gagastos sila mga 4,000 nun. Sa ano, sa rent ng sasakyan. Tapos gas sa toll gate. Sabihin natin yung gas 1,000. Yung toll gate 1,000 rin. Sa ano kaya mura, tingnan mo naman yung bus kung ilan yung sasakay niya. Nasa 60.
Oh. 60.
Yung sasakay niya, kaya yung pinaka ano din, ganun din ang konsumo nun. Kaso pinaka ano lang sa gas, ay sa ano, sa bus, pinupuno nila o napupuno. Kaya sulit yung biyahe nila.
Pero mas malaki yata yung ano nun.
Yung, ang alin?
Yung gas nun.
Eh, siyempre, malaki talaga yun. Siyempre nga, dahil nga, kikita pa rin sila dahil nga maraming pasahero. Pero kung dalawa lang kayo, isusulong nila, lugi talaga.
Lugi. Bayad pa sa kanila. Pero hindi, per ano yata yan sila eh.
Yung gas lang nun. Gas lang nun tsaka toll gate nun. Pinakababa yung 4,000 doon. Lalo na yung ano, class 2 yun. Yung bus. Doble yung ano nun, doble yung toll gate nun.
Hindi yata yun gas eh. Malaki. Wala na. Next. Short.
Kaya natin yung ano dito.
Yun na. Wala na pag nakaano.
<laughs>
Pareho yon yung isa nun, yung isang sa one, anong sasakyan yung isa ulit?
Sa Mirage yung ano yun. Yung sa ano, ano pa yun?
Mas maano talaga yung ano, no?
Yung Vios.
Vios, no?
Pero pareho lang yung presyo nun kahit yung ordinary.
Ah?
Siyempre, yung Vios kasi ano yun. Mas magandang ano yun.
Mag ano? Mag ano si Macho? Mamili ng ibon.
Hmm.
Kanina, doon lang sa box yung dinikit yung fake. Tapos nagtiis pa siya sa liit.
Ha? May tape.
Dumidikit pa.
May tape pala sila, no?
Dati pa yata yun.
Ang dami kong inuwi lahat dito nun.
Wala, nandyan pa yun yung iba, oh.
Eh, ano yun, pagka ano yun, napuputol na siya, nabulutong. Pagka ito, hindi pwedeng isang ano yun, matagal.
Ay, ganon?
Isang, o kung nandiyan pa, hindi, ano na, nasa 2 taon mahigit na yun. Ano yan, yung parang pag ano mo, hinihila mo, kusa na siya napuputol.
Hmm. Lumulutong. Ano yun?
Namiss ko yung pinamili siya, namili siguro ng regalo doon.
Na?
Namili mo siguro ng regalo.
Oo. Hindi, meron na daw silang regalo sa iba. Baka bumili sila ng pambata. Nakasanayan ng mamili ng ano, umano na din sila. Na nagbibigay na rin. Mamaya na. Mamili na sila.
Ha?
Mamaya na ng regalo mamaya.
Wala pa.
Dati pa nilang namimigay.
Si Mami Lisa madami na.
Kita mo?
Sabi ni Mami Lisa.
Oo nga, meron daw.
Daddy lang.
Ewan ko dyan. May regalo ka? Na?
Sino?
Ikaw?
Kanino?
May regalo kang pamigay?
Pera.
Naks naman!
Yung barya.
Awa. Bes, ang dami.
<laughs> May ano ko doon, tas dadakot sila ng ganun. Kung nadakot sa kanila na.
Kasama ka?
Oo, oh, tas 50 piso lahat siya.
Kamu lang na pala fake yun.
Ang dami niya, bes. Take ko dito, daddy lang.
Chen! Hindi regalo, Chen. Na, Chen.
Mabilis mo. Ano ulam?
Ha?
Ano ulam?
Sisig, tsaka manok, tsaka isda.
Bumili sa'yo ng mama?
Yung sisig. Ay.
Yung ano, nasanay na puro libre yung ano nila, lahat ng pagkain nila.
Ha?
Yung sinarili, tsaka si Kulo. Kahit pumunta naman yan, hindi naman ano yan. Hindi sabihin.
Ha?
Hindi sabihin na bibili, hindi naman bibili.
Ba? Kami tatanda ko. Ne.
Oh, sige ako na.
Dito?
Wala, bitin ito, bitin. Pangabatan.
Ay!
Haba. Parang balutin mo na lahat.
Madikit sa akin.
Ini.
Premier.
Hello!
Ka, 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 ka.
Sir, pala may item eh.
Daddy lang.
Ingko! Kain na kayo.
Yan na, yan na.
Mama niyo pa na kini. Ang balot.
Boto, mag-live pa, bes.
Pa.
Hi, BFF ko! Pwede na, oh. Wow!
Yan.
Tama ba? Nasa si ate mo, OA. Hello, OA. Ate? Alam mo nga.
Ang dami mong ano, hindi na nagagamit.
Alin?
Mabait na bata, bata na mabait.
Meron pa.
Kaya may balot mo na?
Nanu kaya kang
Ano mo na?
Tipid only.
Uy, tayo matamaan sa electric fan.
O, di ba? Eh, kabilis sigal doon, eh. Ha? Kabilis. Eh, uli na ako, Ma'am Tel.
Kapitan niya, yung mga
Grabe na ako, ma'am.
May bigla na kami, multiplication walang kikiyak na.
Hindi ako kare. O, ayan na.
Hindi ka talaga pwede sa ano, Beng.
Tapos malakpan niyo pa yung dyan, dyan.
Dapat binidyo mo!
Nangaisip mo ito maging na. Lang tayo bahay.
OA yan.
Dapat binidyo mo!
Baka lalong umiyak.
Wala namang ibang ginagawa doon.
Hindi. Nasanay kasi siya na may mga kalaro.
Hindi niya naman nilalaro si Karim yan.
Maiyak talaga siya dun, te.
Hindi.
Wala man tao dun eh.
Hindi. Iba talaga kahit doon sa ano na nandun si Biel sa amin, umiyak din siya eh.
O, diba?
Pero matagal, isang linggo pa bago siya umiyak. Hindi, namimiss niya talaga yun sila.
Nakatahimik doon. Di man siya makalabas ng basta-basta.
May ano pa yun, nanood pa kami ng TV noon, tapos may ano, naka-iPad pa siya. Ano talaga siya, naiyak talaga. Hindi pa sanay ito, masasanay din to.
Diyan na yung iglas sa mami na.
Ang cute na.
Hops, hops. Hops.
Hindi mo na sasabihin eh. Bawal sabihin, di ba, Bes?
Kuya, di ko nang palo mo Ito na chinelas ng kanin, balo mo na. Ano sa sobrang pamalot yan, Bes?
Hindi ko alam.
Pabalot mo, Bes.
Eh, kailangan ko na minibas na.
Hindi ko siya.
Magantay ka kung may sobra.
Iyo, malaki ito.
Yan lang yung pambalot mo.
Pero niya, pakanya na ko lang si Teta Besio, cha 20.
Kulang pa.
80 pesos na rin, cha 20. Oo, di na pa kasya.
Bitin dito.
Ano sali ko pa bukas? Ato lang yung diwan kanya ni Bes.
3, ano pa yan? 3 linggo.
Sabi niya, dalawang kunin ni Bes.
Dalawang araw na.
3 araw yan, Bes.
Mga pilang kadiwa ko dos.
Oo.
Dos na.
Tapos kailangan hindi yan mabasa ng ulan, Beshi.
Ano, Bes?
Pag hanggat hindi maligo yan, hindi yan mabasa ng ulan.
Bukas ng ganon.
Oo.
Baka na po ito mami titi. Kanya na ko na pa ko na pa Eh.
Hindi ko
Mamaya yan, pag matulog ka. Asan?
Kanya na ko na blanket.
Pag natulog siya, Bes.
Pag matulog ka, nakatayo.
Sige po, Tagalog.
Sabi ko na, Bes.
Videohan mo, Beng, nga. Kung paano matulog mama mo na eh.
Bawal na.
Mai.
Ha?
Ano bisa
Wala ko may malo naka-orange bes.
Ano bisa maniwala, bes?
Dito pa rin tayo sa ate Ben.
Hindi, oo. Sa mga tao. Meron din sila nun.
Marami naman silang iano yan, eh.
Papasabog.
Papasabog mo.
Nung nakaraan, 20,000 yung pinalo nila.
May bagong bukas naman sila, no?
Besi, isang taon na na, Besi.
Tama na, hindi na sila magbubukas ng ano.
Na?
Besi, isang taon na na.
Ng...
Pwesto?
Oo, wow.
Bakit? Ilan na ba yung ano nila?
16.
Ba, ang dami, no?
Isang taon na, Besi, na.
Hindi na sila magbubukas ng panisalan. Tama na yon. Tapos, ano na.
Hindi size, kahit na 1,000 lang araw-araw, no?
Hindi, ano, i-focus na nila yung gas. Ang dami naman niyang ano, kusinda sa gas.
Ha? Tel, tel, mani.
Besi, isang taon na na.
Eko kami, kat, man, babi.
Ano na? Isang taon na.
Ka, ka, car.
Namimiss mo si Mama Taba?
Car, wow.
Kaya mama, uli nakari ka niyan eh.
Ah.
Ay, bes.
Ah.
Pwede kayo na.
Eh? Saan yung dikit mo? Dikit ka?
Ay, pandikit!
BFF!
Dikit. Dikit pa.
BFF? Ay, kapogi na talaga, BFF ko!
Dikit.
Mas kuya na naman ito. Kaya ka magkano ka BFF, natamo.
Yeah.
Na.
Ang galing mo.
BFF?
<laughs>
Hi!
Tel, tel, mani. Eko, kami, kat, man, babi.
Hindi nagpatawag sa akin kanina, nasa parlor ako.
Nasaan yung car?
Nasa parlor ako.
Mau, kanini mau!
Car.
Kanina ka man gunting!
Kanitang na tabi.
Car.
Ano ang pangalan ng ano? Anak ni ano? Mars Ivory?
Ivory.
Ivory? Ivory? Ivory?
Ivory. Gift Ivory.
Car. Where's the car?
Ganyan.
Ha?
Gift. Matalino ito na, bes.
Oh, wow, manulot yun.
Mas mamasaya.
Ka, ka, ka.
Matataya.
Tingin ka.
Mas
Paano yung duck? Duck. Duck. Duck.
Kaso ano?
Paano yung duck?
Saan punta?
Matanda.
Duck.
Hmm? Pupunta? Saan mo? Saan punta?
Ang kulay siya ano.
Ano yung gunting? Abot na natin.
Yan. Alis kayo. Hehe.
Nakasindi pa yung ano mo, be? Yun ah.
Beshi, malaki tangkang kayo, bes.
Hello, guys.
Wala ka magdi ng tigidemi.
40, 42 minutes na.
Okay na yan.
Yan ulit. Bye guys.
Bye, guys!